So, magandang araw mga kuha, no? Uh, andito tayo sa isang area sa ating kaibigan na kung saan ay mayroon siya nakitang sign at uh, pinapabasa niya sa atin. So ang sign niya dito mga kuha, ito. Itong X na may dot. So sa uh, mga vlog natin mga kuha, ang ibig sabihin nito ay approximately close, no? Malapit lang daw ang item. So iikutin muna natin, no? Uh, isa-isahin natin paano mag-trail ng sign at hanggang saan makikita yung uh, pinaglagyan at yung locator natin saan naman siya tuturo. Kung tama talaga yung uh, pagbasa natin, so magiging tama din yung locator natin. So ito muna mga kuha. Napaka-legit ng sign niya. Uh, sa, ma sa mga baguhan dyan, ang pagbasa kasi nila ito is cross, no? Uh, hindi nila alam may X din yan na may dot. Approximately close. Pero pinahabaan lang ito. <clears throat> So sa pagbasa nito mga kuha ay mayroon to isang kasamang ibang sign din. Katulad nito. Ito nasa taas niya. So ito ah, ito yung benchmarker kung saan kayo mag-uumpisa mag-uumpisa na maghanap ng ibang counter niya, counter sign niya. So ito yung mga kuha, no? Ito yung tumuturo mga kuha. Ayan. Ito yung kamay na tumuturo kung saan ay uh, makikita mo naman yung isang uh, counter sign. Pero may dot mga kuha dito. So imbis na papunta ka dun o papunta ka dito, ito ang susundin mo. So papunta ka ngayon dito sa isang bato. Tara mga kuha, puntahan natin. So ito yung mga gamit natin. Diyan lang yan, maya maya pa natin yan gagamitin. So magti-trail muna tayo ngayon mga kuha. At titingnan natin kung bakit yun ay may tinuturo dito. So sa nakalagay dun mga kuha, no, ay one uh, one inches. So i-ano natin sa ano, mga ilan to, siguro mga five meters hanggang dito siguro doon. So or yards, no? Nasa dalawa lang yan eh, meters or yards ang ginagamit. So pagdating dito mga kuha, itong bato na to ay punong-puno ng hiwa-hiwa. Kung hindi mo mapapansin, mayroon talaga to siyang arrowhead dito. Ito mga kuha, arrowhead yan. Yan.
Yan yung arrowhead niya. Uh, ang ibig sabihin naman nito mga kuha, ito yung tinatawag nilang trail uh, sign, no? Pinaka-trail niya ito. So hindi natin yan, wala dito yung item. Uh, at ito ay nagtuturo lamang. Bakit nga ba ginagawa ng mga Hapones to? Na uh, magbibigay sila ng mga sign at naglalagay sila ng mga trail. No, bakit napakasipag nila magganito? Dahil yun mga kuha, sa dahil gusto nilang balikan ang item at kasama na dun yung uh, depression nila. No, wala na silang ginagawa dito kundi eh, maglagay na lang ng sign. So saan nakaturo mga kuha ito? No? So mayroon na naman siyang tinuturo na bato doon. Nasa banda doon. Tara, punta natin mga kuha. So tuwidin lang natin yan papunta doon. Sa, kasi pag hindi mo tinuwid yan mga kuha, ay mawawala ka, baka mapunta ka na sa ibang sign. Tara. Okay na? So ito yun mga kuha, no? Ah, ito yung sign na nagbibigay naman o tinuturo ng arrowhead na yun. So ang nilagay nilang sign dito mga kuha ay itong paa. <clears throat> No? Kung titingnan niyo mga kuha, ito yung talampakan niya, ito yung malaki niyang uh, tinuturo. Ito na yung mga maliliit, no? So wala masyadong, parang pinantay lang nila dito, tapos ito. So saan nakaturo to? Uh, doon. So kung itong susundin mo, maliligaw ka na kasi napakalayo. No? Pero ito yung susundin mo mga kuha. So ito. Ito na yung mga, ito na yung arrowhead na naman. So sa mga hindi alam, no, <clears throat> kapag ka may uh, trail sign, kasi pag yung iba kasi kung saan nakaturo, dito sila naghukay. <clears throat> So mali po yun. So kailangan niyo yung basahin, ikutin ang lugar, tapos i-locate. So ito sa kaso na to ay mayroon siyang tinuturo. Kung sa napapanood nyo, yan po ay arrowhead yan. No, pointing. Pero ang pinupoint pa ito mga kuha ay yung doon pa. No, yung bato doon. Puntahan natin mga kuha yung bato na tinuturo niya.
Dito mga kuha, padahan-dahan tayo, no? Bakit? Dahil dati ito dinadaanan ng tubig. Ah, parang sapa ba? Maliit na sapa. So ito na mga kuha, no? Ah, dalawang malaking bato ang makikita nyo rito. Makikita nila dito, dalawang malaking bato. Ito at yun. Pero mayroon na ritong uh, dot na maraming dot to, pero parang kasi pag malapit ka na sa ano sa item, eh uh, natural na lang yung ginagawa nila o palatandaan nila. Ang palatandaan nila itong bato na to at yung bato na to. So sa dalawang bato na to mga kuha, dito lang natin malalaman kung nandito yung item. Ito na yung bato na nakuha nyo. Napakalaking bato ito at nag-iisang malaking bato ito dito mga kuha. Wala ka nang makikita ng mga sign dito mga kuha. Maingay yung aso namin dito. So ito mga kuha, no? Ito lang ang nakita namin sign. Ito. So ang nagsasabi kasi nito kuha, ang ibig sabihin kasi nito ay na natural lang ito. Pero ito na yung uh, pinaka end of trail na. Nandito na yung pinaka end of trail. So mamaya mga kuha ay i-locate natin kung saan ba talaga nagtuturo ang locator at yung basa natin. Kung magkaisa ba sila o hindi. Kasi kung magkaisa sila, so ibig sabihin mga ninety percent ng pagbasa natin ay tama. So sa ninety percent din dun sa locate ay tama siya. So itong bato ang prospect namin makuha. So ngayon mga kuha, maglo-locate tayo kung saan nga ba talaga nakaturong item. Ayos! No? So ayun mga kuha, no, ilo-locate na natin ang area kung tama nga ba talaga yung pagbasa natin o sakto nga ba siya dito sa locator natin. Kasi minsan yung pagbasa iba, tapos iba rin ang tinuturo ng locator. Sa iba yun. Pero ito, titingnan natin kung tama ba yung basa at iisa lang ba ang turo nila ng locator, no? Sa mga Na naglalaro ng basketball dyan, no? Yung sina shoutout nga pala, no, muna dun kina Boss Jakey na uh, isa rin tong vlogger sa YouTube na lahat ng content niya ay basketball. At uh, yung team nila noon ay yung Kanto Boys at saka yung G K Sports, no?
Chiki Sports.
So <clears throat> shout out dyan sa mga G K Sports team. Napakahusay nyo. Championship nila bukas, mga kakuha. Pero kasi manonood, manonood sana ako, kaso lang may lakad pa ako eh. Uh, pupunta pa ulit ako ng Surigao. So mamaya championship, manunood sila. Uh, ako naman tatakbo naman ng Surigao. Medyo hindi sila makapanood. So salamat dyan kay uh, kay G K's Vlog, no? Uh, siya yung nag-upload ng mga uh, lahat ng ina-upload niya tungkol sa basketball, yung lang laro ng G K Sports at saka yung Kanto Boys noon. Noon, napakahusay niyo mga kaibigan. Ayos. So ito mga kuha, no? Locate na tayo. Post post. So ito mga kuha, no? Ilo-locate na natin kung tama ba talaga yung binasa natin. So ito na naman yung locator natin. So tingnan natin. So siyempre kukuha natin siya ng ground balance muna mga kuha, para hindi siya nakakain ng decoy. <clears throat> Kung saan ba siya magtuturo, baka pag nakakain siya ng decoy ay mag-iiba yung turo niya. So stable mo lang yan. Ang dami nangagat na, na ano. <laughs> Dami nangagat. Steady mo lang yan. At uh, mag-ground balance niya siya. Pagkatapos yung mga kuha, kukunin mo naman yung wind, yung takbo ng kumbaga gravitational wind, parang yung sumisingaw, no? Para hindi lahat ng singaw kukunin niya. So yung volume lang yung kukunin niya. A term ko lang yun mga kuha, pero yung hangin kasi, yung pagsingaw ng lupa ay dun sumasama din yung parang mga frequency ng iba. Kahit yung mga maliliit na ginto, sumasama na dun. So ito ay volume yung kinukuha niya. Hindi siya nakakuha ng uh, kalahating kilo pababa. Hindi niya kinukuha yun. So ibig sabihin, kalahating kilo pataas kinukuha niya yung mga kuha.
Yan na. Set na natin. So mag-uumpisa tayo dito sa may side. Baka kako eh nandito. Pero subukan natin. So yung dyan yung araw, andito naman yung palubog. So dito tayo sa uh, north, west, east. So dito tayo sa east muna. Pero dapat kasi sa south ka mag-uumpisa ito makuha. Pero kasi andun yung titirahin natin. So tatalikod muna tayo. Sige, puntahan natin yung south muna. Norte. Ayun, nasa likod mga kuha, no? Nandito. Ayun, banda rin. So ito mga kuha, so hindi niya kinakain to. So wala dito yung nakalagay. Isa lang siyang bench marker, approximately close, malapit lang daw sa area. Ayun. So ilalakad mo itong mga kuha hanggang sa makuha mo yung eksaktong saan siya naka, nakaturo. So lalakad-lakad mo lang to. So kung talagang andun lagi siya nakaturo mga kuha, ay dun mo naman siya kukuha na ng scan. Ayun. So medyo malayo yung tinuturo nito kasi nakasit tayo sa one hundred meters. So lalakad naman natin makuha. Hanggat makaya natin na mapalapit, yun lang gagawin natin. At saka naman natin i-scan. So, uh, ang lahat ng tinuturo niya ay doon na area. So, pipindutin natin yung scan kung saan siya. Ayan. I-scan natin siya. Haharap tayo ngayon sa silangan.
Ayun. So, babalik daw dito mga kuha. So, ibig sabihin, tama yung ini-scan natin. Mayroon siyang nadidetect doon. No? So, ngayon, hahanapin natin yung nalocate niya. Kasi doon lang yan siya maglo-locate. Wala na siyang ibang pupuntahan. Ganito ang paggamit ng locator mga kuha. Kapag nadaanan mo yung item, babalik yan. So, tuloy-tuloy pa din, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa makita niya yung nakikita niyang target. No? So, frequency ang hinahabol nito mga kuha. Hindi yung ano, frequency na ginto. No, yung mga kilohertz, mga ganun ba? Kung sino nakakaintindi dyan. Frequency po ang habol niya. Singaw. Ang ibig sabihin, singaw mga kuha. Ayan. So, wala siyang pupuntahan kundi dun sa dun sa pinuntahan natin na bato. So, ito yung pag-use ng locator mga kuha. So, pag nawala siyang ganyan mga kuha, no, baba nyo lang. Baba nyo lang ulit. Tapos, lulocate na naman kayo. Ayan, nakikita na naman niya. So, diretso lang din ulit. Hanggat di yan bumabalik mga kuha, huwag niyo yung gagalawin. So, andito na tayo sa area mga kuha, sa subject natin kanina. So, kailangan makatungtong tayo dyan. Malaman natin kung babalik ba talaga siya. Aray. Ayan mga kuha, bumalik na. So, ibig sabihin, dito niya nakikita yung subject.
So, baba pa tayo mga kuha. Bababa pa tayo para ma-exact natin yung target niya. Dito yun. Ay. Yan, bumalik din. So, ibig sabihin, nandito yung target. So, ang gagawin nito mga kuha, titingnan ulit kung itong antena to ay ngingiwi-ngiwi. Pag ngingiwi-ngiwi yan mga kuha, may item yan dyan. Ayan mga kuha, oh. Ayan, oh. So, ngumingiwi-ngiwi siya mga kuha. So, dito naman, titingnan naman natin siya kung itong bato nga talaga ang tinuturo. So, dito yung south. So, dito tayo sa. Yun. Kapag lumingon siya mga kuha, tapos tutot, ibig sabihin, tumunog siya ng ganun, ibig sabihin, nakita niya yung target niya. Dito naman tayo sa norte. Ayan o. Tutot, tapos lingon. Ayan. So, ibig sabihin, nakikita niya yung target niya. Ang tuturo niya eh. So, hahanapin lang natin ito mga kuha. Ayan mga kuha, oh. Kuhang-kuha niya, oh. Hmm. Sige mga kuha. Pero wala na, lubat na siya. Hindi na siya, yung router natin, medyo hindi na siya nakakuha kasi lubat yung baterya. So, change battery tayo mga kuha. To be continue tayo mamaya.
So yun mga kuha, no? Hanggang saan kaya ang kaya natin ngayong buwan na to? Maiikot ba natin tong buong Mindanao? No? So samahan niyo ako makuha, tuklasin natin ang bawat uh, hinto ko sa paglalakbay ko. Ayos! Magandang hapon mga kuha. So ito no, lakbay na naman tayo. Patungo tayo ngayon ng Ozamiz. So sa nakikita nyo mga kuha, andyan yung uh, malaking bato. Ayun no, sa likod ko, no? Yan yung paliko dito na may malaking bato. Yan mga kuha. Sa taas niyan malaking bato. Ayun mga kuha, oh. Ang laki ng bato. Bato-bato talaga yan mga kuha, no? So daanan ito mga kuha. Highway. Malaking bato yan, no? Wow. So wala kung malinaw ba o di malinaw. Pero daanan yan mga kuha. Yan yung motor natin mga kuha. Ayos! Hanggang saan kaya ang malalakbay natin ngayong buwan na to? Ah, uh, subaybayan nyo mga kuha kung hanggang saan ang kaya ko. So ayun mga kuha, no? Uh, nilagpasan na natin yung tunnel, no? Ah, uh, bali nasa ano na tayo? Uh, parang kapatagan, no? Ayos mga kuha. Ayan mga kuha, no? Ang laking bato yan mga kuha. Tapos binutas yan dyan para matagos yung daan. Ah, ayos sa gobyerno, ayos yan. Good work. Good job. So eto mga kuha, no? Ah, napatigil ako dito. Ah, napansin ko kasi na napakanda, napakagandang boulevard itong ginawa ng uh, project ng barangay na to. Hindi ko lang alam kung anong barangay ito. Pero sa tabing daan ito mga kuha, at uh, nasa tabi ng dagat, no? So parang ginawa nilang boulevard, no? Nilagyan nila ng ganito. Ayan mga kuha, tuwid na tuwid. At sa gilid siya ng dagat mga kuha. Tingnan mo yung araw, napakaganda mga kuha. Oh. So Ang maganda dito mga kuha, pwede kang uh, tumambay dito kapag napagod ka na, no? So napakataas ng ginawa ng government dito, ayun, para pag tumaas yung dagat ay hindi nga talaga masira dito mga kuha, no? Napakaganda mga kuha. Ayan, no. Ayun yung motor ko mga kuha. So marami nagpapahinga dito mga kuha kasi napaka-relax tingnan. Ayos mga kuha. Ang ganda ng araw talaga mga kuha. So patuloy na tayo sa ating paglalakbay mga kuha. So ayun mga kuha, no, paglipas ng isang oras, ah, galing dun sa may malaking bato, nasa ano na tayo, ayan, S N D, yung pagitan ng papuntang Iligan, Cotabato, dito Cotabato, dito Iligan. So dito sa likod ko, papuntang Pagadian yan. So dito ang uh, Iligan, Cagayan mga kuha. So ayos mga kuha.